Be, nakalib ako bukas ah.
Bakit?
Hmm? Nakalib na ako.
Bakit nga?
Di ba nasabi ko na sa'yo, bakit?
Oh, surprise mo pa ako. Gagi ka, wag na. Gagi.
Bakit? Ano ba meron bukas?
Dito.
Huwag ka mag-expect. Baka masaktan ka lang. No? Expect the worst. Alam mo naman kung anong gagawin ko bukas eh, di ba? Pero nag-file ako ng leave.
O, pumunta sa akin, wala akong handa, ano? Tama doon.
Hindi.
Wala akong ipapakain sa'yo, gagi ka.
Ano so, bakit ako pupunta sa inyo? <laughs> Parang kang tanga.
Bakit?
<laughs> Hindi ako pupunta.
Huwag mo na bilan ng luka.
Ha?
Huwag mo na bilan ng luka.
Oso, pepero. Ha? Susuotin ko to ba yung pera? Bilang kita bukas. <laughs> Punta ako sa inyo. <laughs> Wala pala ako ko.
Huwag na. Huwag na.
Nakita ko ni Kuya. <laughs>
Huwag na. Huwag na.
Ha?
Huwag na. Huwag na lang.
Hmm.
Surprise, surprise ka po.
Hindi kita surprise. Yung puntahan namin na mama. Ito, napaka. You know, bibili pa tayo pansit ni Tita Ni.
Ikaw mag-edit niyan?
Yan guys. Nag-expect siya. Kaso wala naman akong surprise.
Huwag mo na akong surprise.
Walang surprise. Ano tinatanong mo?
Hindi nga, hindi ka na pumunta sa bahay.
Hindi. <laughs> Tanong mo ng tanong. Kanina ka pa.
Hindi nga gagi kasi. Huwag mo na akong surprise, sabi mo na at wala nga akong ipapakain sa'yo.
Hindi nga po. May pupuntahan nga po kami ni Mama.
Dahil di ako maghahanda.
May pupuntahan po kami ni Mama.
Sigurado ka hindi ka pupunta.
Apa. I'm sure. Kita lang tayo sa linggo.
Be, punta ka ba bukas sa amin?
Hindi nga. Ba't tanong ka ng tanong?
Eh, mamaya pumunta ka kasi doon, wala kang ipakain sa'yo, yari na naman ako kay mama.
Alam mo, huwag kang nag-e-expect. Masasaktan ka lang.
Kasi pa-surprise, surprise pag nalalaman eh.
Hindi. Alam mo, ikaw nag-expect ka.
Pa-surprise, surprise ka pang nalalaman.
Nung Monday ka pa nagtatanong.
Ba't si kailig mo mag-surprise, surprise?
Pango?
Tanga ang puto.
<laughs>
Tanda-tanda na natin, pa-surprise, surprise ka pa.
Hindi ako na gaga.
Ha?
<laughs> Hindi.
Ano?
Hindi. Hindi talaga, be.
May pupuntahan kami na mama, seryoso yun.
Seryoso nga ako kasi kung pupunta ka, syempre kahit paano bibili ka ng makakain.
Hindi nga.
Sige, pag nagpunta ka talaga, wala akong mapakain sa'yo ah. Bahala ka ah.
Subukan sa Linda. <laughs> Hindi nga, gagi.
Sige.